Ah, hello po. Grabe talaga yung uh, nangyayari, ah, nangyayaring ah, awayan ng dalawang ah, ah, higanting ah, political ah, clan dito sa ating bansa. Ang mga Marcoses versus mga Duterte. Talagang dalawang malalaking bato na uh, nang nagbabanggaan, ano? Na siyempre, ang magiging resulta yan ay hindi maganda sa bansa natin. Uh, noong una, very sweet yung dalawang kampo na yan, yung mga Duterte at saka, at saka Marcos, <laughs> mayroon silang unity team. Ngunit uh, yung iba naman hindi hindi nila tina- tinatawag na unity team kundi unitives. Eh. Ngayon, hindi nagtagal, ah, yan na. Little by little, away na. Nagsimula yan doon. O noon pa man, talagang kung titignan mo, hindi na mapakali yang si former president dito sa ating presidente. Even during the campaign period. Kasi mayroon, may, di ba, mayroon yung pronouncement niya na uh, he is a weak president. Siya ay gumagamit ng dro- droga, et cetera, et cetera. Ngunit, uh, ganun pa man, tuloy pa rin yung uh, pagtutulungan ng dalawang kampo. Ano? Uh, pagkatapos, uh, medyo tumindi yung away. Ayan, may mga issue na naging uh, mitsa ng awayan ng dalawang uh, dito, ano? Dalawang uh, political clan na ito. Uh, yung ano yun, yung una, yung budget ng House. Uh, pagkatapos uh, yung kaso ng uh, Quiboloy, pagkatapos itong impeachment, itong confidential fund, et cetera, et cetera. Pero uh, the point talaga para sa akin, kung ano ang talaga ang dapat na gawin para mawala yung uh, katiwalian sa government, maalis yung graft and corruption, dapat uh, gawin ng government. Although sinasabi ng mga Duterte, eh, kuan, eh, mayroon din na uh, graft and corruption o anomalya sa present administration. So, wag nilang i-single out itong si Vice President.
Okay. So, kan- kanya-kanyang uh, justification. Okay. Ngayon, uh, ang pinakagrabe talaga na ugat ng hidwaan nila ay itong sa itong paghuli kay uh, former President uh, Duterte ng Interpol, of course, uh, uh, kasama yung mga P N P, at uh, ultimately yung pagbiyahe uh, nila doon sa I C C sa The Hague, uh, Netherlands, o the Netherlands. Okay, so yan. Kaya ngayon talagang grabe na yung awayan ng dalawa, no? Siguro kung kanyan talagang <laughs> magsuntukan <laughs> yan. Talagang uh, posible dahil sa init ng uh, yung kwan, talagang high level yung galit ng isa't isa sa kanya. Ngunit, uh, uh, believe din tayo dito sa present administration, particularly sa ating president, dahil bagamat ganun ang nangyayari, parang kalmado lang siya, no? Pero yung the other side, eh, eh grabe. Okay? Ngayon, uh, it, ito yung kwan natin, ano? Ito, ito, ito yung uh, masasabi natin. Para sa mga Duterte, dapat huwag kayong masyadong uh, mainit o huwag, huwag ninyong masyadong awayin ang present administration o ang ating at ang ating presidente. Okay? In fact, mas dapat magpakabait kayo sa kanila. Why? Kasi ang kwan talaga, ang ang talagang problema ng mga Duterte ay ang magiging uh, hatol ng I C C sa former president. Okay, yun ang kanilang problema. At, at the same time, ito pa, yung baka mayroon pang additional na uh, kasama ng mga Duterte na mabigyan ng warrant of arrest. So, mas uh, magiging mahirap yung sitwasyon ng mga kampo ng Duterte.
Okay, nandun na ang former president, pagkatapos mayroon pang additional na sinasabi na possibly the vice president will be included na sa mga mabibigyan ng warrant of arrest. Why? Why? Kasi eh, noong siya ay mayor, ayon sa ulat, nung siya ay mayor sa sa Davao, marami ding uh, E J K, uh, extrajudicial killings. So malamang, uh, he will be involved. Kaya sigurado diyan, uh, Bato, uh, Bong Go, Bong Go, uh, yung uh, ano, ano yung kwan, uh, Albayalde, uh, the Vice President, at saka mayroon pa raw kasi nuwebe daw yung bibigyan ng warrant of arrest. Okay? Now, in that case, ang problema na ang problema ng mga Duterte, hindi ang present administration, kundi ang yung magiging trial diyan sa I C C. Kaya dapat magpakabait kayo o magpakabait ang mga kampo ng mga Duterte sa present administration. Baka sakaling matutulungan kayo. Okay, kasi halimbawa, talagang inaaway, uh, inaaway ta- ninyo ang, ang present administration. Talagang gumagawa kayo ng mga bagay-bagay na talagang para ma-down ang government. So, ang mangyayari diyan, mas, uh, mas gagawa ng paraan ang government para makuan kayo, ma- ma-convict kayo diyan sa I C C trial. So, it's uh, uh, possibility yan, ano? Great possibility. Paano mangyari yan? Kasi, halimbawa, ang government ay ibigay lahat yung mga ebidensya, ibigay lahat yung mga uh, affidavit, gagawa ng paraan para maging strong yung case ng mga E J K uh, victims. So, in that case, ang mangyayari, talagang magiging ma-convict itong mga nabigyan ng warrant of arrest. Kaya, change sa uh, strategy, ano, sa mga Duterte. Ito lang ang para sa akin. At personal uh, opinion lang, ano.
Sa mga Duterte, uulitin ko yung sabi ko kanina. Magpapakabait kayo sa present administration. Huwag ninyo masyadong awayin ang mga Marcoses, ang mga officials ng uh, ng government para uh, at least uh, pag mayroon silang simpatiya sa inyo, then that's a big uh, thing pa- para matulungan kayo sa sa inyong trial dyan sa The Hague. Okay. So, ganon, ano? Anyway, ang kala ang kalaban ng mga Duterte at this point in time ay hindi ang government, kundi ang kalaban nila kung yung I C C. Ang magiging decision ng I C C. Kung tignan mo, talagang the government is out of the picture na yan. Kasi ang, ang panayan is Duterte versus the I C C. Okay, kaya yan, uh, mga Duterte, uh, yung mga uh, kasama ninyo na mabibigyan ng warrant of arrest uh, certificate. <laughs> Certificate ba yan? Uh, para hindi kayo masyadong idiin ng government at uh, baka sa, at, sa, at saka tutulungan kayo. Huwag ninyong masyadong uh, awayin ang government. Magpakabait kayo sa kanila. Okay. So yan ang ating uh, uh, punto ukol dito. Ano? So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.